Kaya mo na, Ambi.
What's up, mga kabatak? Ay, mga kabatak, bago kami maggala, kakain muna kami nila Randel, si Ian, ay, Ryan.
Pre, walang tumama. Raymond, Raymond.
Raymond. Raymond, Raymond. Kakain muna kami bago kami gumala. Update na lang namin kayo mamaya. Bye-bye.
Ano klase ng
What's up, mga kabatak? Kaya tapos na kaming kumain ngayon. Naghahanap kami ng rice cooker ni tropa. Ang luto. Ayan. Tingin lang ng mura.
Ito, oh, pinang maliit. Ganito din sa akin. Ito may timer. Ay, wala siyang timer. On off lang. 55.
Hirap buhay natin dyan.
<laughs>
Hindi tayo sanay sa dyan.
74. 74.
Rice cooker.
Parehas naman to sa kuwan.
So ayan, mga kapatak.
Naligaw pa dito si Rainier sa loob eh.
Nagpunta kami ng Bata para bumili ng mantika.
Oh my God!
Ayan.
Tawa ko ng tawa eh. Napunta siya dun eh.
Ano mo yung mga bigas mo?
Napunta si Rainier doon.
Sarap po. Ayan. Punta kami ng Bata para mantika. Naka-promo.
Magkano sa atin? 12. 12 sa atin pinamura.
10 lang dyan oh. 11.
10 dito.
Oo. Mura to, mura.
Pwede lang oh.
9.
Mahal yan ang mga 10.
Yan, mga kabatak. Nandito kami sa CAT.
Oh my God!
Katropa.
499.
Bumalik na sila.
Promo yan?
Presyo.
299.
Ayos yung mga sapatos dito.
Bumalik na. Saan? Di ba dito yung nag-promo o doon sa kabila?
Nata sa kabila.
Kabila. Sa punta rin sa kabila.
Kabila, mamaya update na lang, walang nagustuhan. Mamaya na lang. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Patusan. Ayos. Pili-pili lang po tayo dito kaso walang promo eh. <laughs>
Pili ka lang dyan, baka meron.
Ano yung style na binili ko dati? Ganito yata.
Ay, ang ganda nito, kulay pula. Ayos.
Lahat cellphone.
Ay, napaka-forma ng mga nakikita natin pinili.
Ha?
Ada flip 5 pa rin. Flip 5, ada tiga, flip 6, ay flip 5, tempered kami. Tempered ka lang. Ayo, tempered. Ana siya, ana.
Ah, ay, tanong mo na, magpa-tempered ka.
Ceramic. From Ali.
This 45.
55.
This one, starting computer.
A few moments later.
What's up mga kabatak?
Wahid boss?
Nakahanap na siya ng rice cooker. Si paring,
Sabi mo sa limang mall na napunta natin.
ayan. Sa limang mall na napuntahan dito nakahanap.
Ito yung pangarap ko. Panguwi ko sa bahay na. 130, 1, 1, 1.
Ayos, pwede na yan. Turbo Ranger.
Hindi, ano to? Air fryer.
Air fryer.
Medyo ito na lang sa akin.
Padala ko na yata ito sa bahay.
Ha?
Ako dyan.
Bilber, oh.
Kalasi. Mga kabatak, ayan na ang update sa amin. Namili na kami ng aming grocery. Ayan. Pupunta kami doon sa Sapatusan. Update namin kayo mamaya. Kasama ko sila Ryan, Raymond, at saka si Pilar.
Rainbow nga.
Pilar?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Randel. Randel. Ayan. Dito kami sa Village Mall. Update na lang mamaya. Bye-bye.
2 hours later.
What's up mga kabatak? Andito na kami sa
Red Ribbon.
Blue Ribbon. Kung may red ribbon, may blue ribbon. Ayan, lutong Pilipino.
Ayun, nagkaseryo, nagpapilihan lang na.
Ayan si Madam. Hi, Madam, hi ka Madam.
Muna kayong bibili natin. Bangus na.
Ayan yung mga menu nila.
Bangus ano sa ba? I-vlog mo sir.
May chicken mami.
Bangus. Bangus tayo?
Kami.
Bangus.
Okay.
Ayan na ulit mga kabatak. Update namin kayo kung anong mapili dito.
Saan?
Meron chicken bihon.
<laughs> Chicken barbecue. Barbecue chicken.
Baka maliksik ka na dyan. <laughs>
Prito. Pritong ukoy.
Ano?
Shanghai, gulay.
Bangus tayo.
Bangus na lang. Salmon. May salmon na lang.
Bangus. Update ko na lang kayo mamaya.
Di, anong
Bye-bye. What's up mga kabatak? Nakapili na kami ng aming pagkain. Ito, chicken. Wala palang chicken. Bangus. <laughs> Beef. Steak. Yan, kakain na kami. Maraming salamat sa panonood. Thanks. Follow and like. Goodbye.